Ano nga ba ang papel namin? Gwardiya, C Q, guard, ship, Brad, Manong guard, Kuya guard. Iba't ibang tawag, pero iisa lang ang kahulugan. Ngunit, ano nga ba ang gwardiya? Gwardiya ka lang. Trabahong tamad yan. Mga salitang lagi naming naririnig sa iba't ibang mga taong araw-araw naming nakakasalimuha. Oo, gwardiya lang ako. Gwardiya na nagbabantay sa inyo at sa inyong mga ari-arian. Gwardiya na nautusan nyo pag wala kayong ibang mautusan. Gwardiya na handang sumagot sa inyong mga katanungan. Gwardiya na unang sasalubong at babati sa inyo pag pumasok kayo sa mga mall at kumpanya. Gwardiya na nag-inspection ng mga bag at gamit nyo para sa seguridad ng lahat. Gwardiya na una niyong hinahanap kapag kayo ay nawawalan. Gwardiya na tinatawag niyo at hinahanap kapag mayroong kaguluhan. Gwardiya na handang mainitan at maulanan, mapayungan lang kayo. Gwardiya na handang tumayo maghapon para lamang sa inyo. Gwardiya na handang magpagod at magpuyat, magampanan lamang namin ang aming trabaho. Gwardiya Na handang magbuwis ng buhay para lamang kayo ay map- maprotektahan. Gwardiya, na handang saluhin ang bala sa oras ng kagipitan. Gwardiya, nakahandang umaksyon at makipaglaban sa mga masasamang loob, maprotektahan lang kayo. Gwardiya, na unang mamatay bago kayo kapag wala pa ang mga pulis. Oo, gwardiya lang kami. Pero mga tao rin kaming nasasaktan. Kapag Kapag kami ay inyong minumura at inaalipusta na handang tumanggap ng masasakit na salita. Kung ano man ang mga ginagawa namin sa oras ng trabaho, ito ay naayon lamang sa mga batas. Kung kayo ay aming natatapatan, dapat mas lalo na kami. Nadudugisan niyo ang aming mga uniforme. Kapag hindi kayo sumusunod at lumalabag kayo sa aming mga patakaran, kami ay nagtiis sa kakarampot na kinikita na binigay na sa amin ng iba't ibang ahensyang mapagsamantala. At walang ibang inisip kundi ang kanilang sariling kapakanan. Kami ay nagtatrabaho hindi lamang para sa sarili namin, kundi para sa pamilya rin namin. Ngunit ang para sa amin ay hindi naibigay ng tama at ang mga benepisyo ay kulang-kulang. At kung kami ay mamalasin, wala man lang matatanggap, kahit marangal o pagkilala man lang. Sa halip ay pang-aalipusta at sinasabing kami ay naging pabaya at sa mga trabahong nagkulang. Kaya sana kami ay humihiling na kung hindi nyo man kayang igalang aming uniforme, ay igalang nyo naman lang kami bilang tao rin, dahil kami ay may mga puso't damdamin din.